So, meron po tutulong sa kanila Na doon sa kanilang anak na may sakit, ano.
Mindanao. Hanggang Sultan Kudarat.
At isa pa dyan, mga mahal po namin
Traffic, Mindanao, Sultan Kudarat.
Yung pong Nangyari dyan sa NLEX, talagang Matindi po ang perwisyo, maniwala kayo.
Kidara. Kindara.
Perwisyo po kami, hanggang ngayon po, piniperwisyo kami niyan.
Hindi na rin maluwas.
Sa nangyari dyan na matinding ano?
Kidara.
Doon sa matinding
Sa sobrang traffic, ang Kudarat naging Kindarat na.
Perwisyo dito truck. Pero Ayaw ba sumagot ni Sir Robin Ignacio?
Tayo nag-iiba na eh. Dahil sa traffic.
Okay, kukuha tayo Ng, ano, kukuha tayo
Wala na.
Mga kamote, oh.
Ng ano dyan, kay, kay Sir Robin
Parang mga
May mga kamote, walang barbecue. Puro banana cue, walang kamote.
Kamote
Yan sa ano na yan. Yan
Walang kamote cue, puro ano lang.
Sa tulay sa bahagi po ng Marilao, Bulacan.
Tama nga naman, oh.
Traffic eh.
Dumadaan sa tollgate.
Po ng traffic.
Di nila napuna yun na
Mataas.
Mamaya Ate Weng, alas 3, si Ma'am Mary Jane Rabara.
mataas yung karga ng truck. Anong kuwan ng mga patrol dyan?
Tulong sa kanyang anak. Mamaya, pagkukwentuhan natin. At meron pong handa naman pong tumulong.
Dapat doon pa lang sa tollgate, pagpasok na, papara na nila yun na, oh,
Tutulungan siya. So, parang kailangan lang natin siyang ma-interview
Overheight yun.
Na may sakit.
Amerikano na yan. <laughs> Hindi na yung Chinoy.
Ito, mga mahal po
Overheight na yung karga mo, ah. Baka sumabit yan dun sa ano.
Araw na ito. At pag malaki
Alam nilang, yung una, sinabit din dyan yun eh.
Ilang beses na sumabit yan? Sinabit yan?
Sinukdo na yun eh.
Ang
Parati lang yan dyan. Pero mababa siguro yan dyan.
Oo, Bakit hindi nila sukatin yan?
hearing. Dito sa
Bakit yung ibang tulay ng
pagpapaaresto kay Pangulong Rodrigo Duterte papuntang The Hague.
NLEX, exit, hindi naman
No, ang daming dinaanan nun. Tapos dyan lang sumabit.
Oo nga.
Oy,
Mababa siguro yan dyan.
Hindi totoo yan na
Payuhan payuhan ninyo ang mga kaibigan ninyo.
talagang Na-estimate nila yung mga vertical clearance ng mga tulay.
Ingat Meron ba kayong mga Wala.
Dapat sinusukat yan.
Very good, ah.
Simple naman.
Baka kasi meron naman balita po, ano, na Nauuso, Nauuso ngayon kahit marami po nabibiktima sa dating apps.
Yan, no? Yan, kataas. O, anong kataas yan?
Hindi ko lang, hindi, ano ba ito? Isang application ba ito?
Layo pa nga ng kuwan ng wing van eh.
Meron kang mga makakausap na mga parang friend, tapos magiging ka-love mo na, parang ganon.
Uulitin po namin ito, ha, sapagkat marami ho, marami ho ang mga nabibiktima na naman po nitong dating app. Actually ho, tinalakay na ho namin dito. Mas maganda po na ito po'y amin po ipaalala po uli sa inyo na bantayan po ng mga magulang ang kanilang mga anak. Baka meron daw silang mga kausap dito sa dating app na ito. Sa dating app. Yung pong ibang mga, tawag dito, yung pong ibang mga sindikato, pumapasok po dyan sa dating app. Pagpaiinlabin ang kapwa lalaki o kapwa babae, ano, tapos, akala naman ni babae ay ito na yung kanyang the one.
Bilis ni Oscar, ah.
Akala naman ni lalaki, ito na yung kanyang the one. So, 1 plus 1 equals 2. <laughs> Math pala ito, math. Math pala. Plus one. Ang ganda na naging klase. Ang ganda na naging klase. Dating app eh, naging 1 plus 1 equals 2. Ano bang buhay ito? Okay na eh. Okay na eh.